Uh, bumukas na. Oh, labas na tayo. Ganda sa labas. Yan. So yun, dito na tayo mga bikers sa, ano, sa Yarmouk. Bababa na tayo dito. Ito na yung Yarmouk Station. Ay, Yarmouk.
انتبه للفجوة بين الرصيف والقطار.
Ayan.
Mind the gap between the train and the platform.
Buti dito ng technical. Yan, let's go. Yan, ito na tayo yung ano, uh, train station. Yarmouk mga bikers yan, Yarmouk. Yan o.
The next train to Al-Naseem is approaching
Ano si arrival six minutes. Uh, let's go na tayo, bababa na tayo.
train first and mind the gap between the train and the platform.
Family. Ito kasi paakyat yan mga bikers. Ito naman ay pababa. Pwede din umakyat dito. Pero kadalasan ito kasi ginagamit ito na yung ano, elevator. Ayan, lalabas na tayo dito sa ano, ganun pa rin. Itatap nyo pa rin yung ano, parang sa M R T lang. Itatap nyo lang kanyong yung I D. Yan, tingnan nyo. Tatap nyo lang to. Uh, bumukas na. Labas na tayo. Diba? Ganun lang. Lalabas na. So yung mga bikers, dito na tayo sa Al Apyat Mall. Ayan, Apyat Mall. Ayan. Toy Town, Emlak, Altafir. Ayan. Bababa na tayo, papunta na ito ng bus. Magbabas naman tayo ulit papunta doon sa bahay mga bikers dito. Tapos doon yung bus sa dulo. Oh, wala pang bus pala. Hindi ko, hindi ko alam kung anong oras yun. Mainit dun ah. Dito naman tayo sa loob. So yun mga bikers, naalala nyo kanina, doon tayo sa kabila nag-jogging uh, doon. Ngayon dito naman tayo sa kabila. Ay may bus, may sasakyan pala. Dito naman tayo mag uh, ano, sasakay ng uh, bus papunta doon sa ano, papunta doon sa uh, tinitirhan natin. Oh, ito yung uh, ano, Lulu Hypermarket mga bikers yan. Wala pa yung bus, uh, diyan tayo sa loob. Antayin natin yung bus sa loob ng uh, ano, sa loob ng uh, cabin na yan, yan. Oh, di ba? Ganda na. Ganda na ng Riyadh, no? Ano masasabi niyo sa Riyadh mga bikers? Comment lang sa comment section below. Oh. Ay, alas diyes. Patay na. Tagal tayo mag-aantay dito. Alas diyes pa yung uh, ano dito. Patay na. Alas, alas, ah, bagay. nine thirty na rin. Yun lang. Sarado.
Bukas ata ito eh. Ayun, bukas. Tambay muna tayo dito. Malamig to, may aircon dito eh. Di ba? Wala pa yung bus, antayin natin, no? Alas ten tapos ten thirty. Tagal ng bus pala dito. Pero maganda dito, malamig oh. Ang sarap ng bayan. Ang sarap dito. Tingnan mo tayo dito. Huh. Tama-tama yung bus mga bikers. So, karating lang, oh, yan, oh. Mabababa ng mga pasahero. So yun, uh, alis pa dito alas ten. No? Pero ang aga niya, oh, ten na twenty lang dito na. Ah, nine twenty. Pero alas ten pa yung alis eh. Siguro sisirado lang ang driver yun. Uh, wala pang mag-sasakay dyan. Sinarado na nga, yan sinarado. Maya-maya tayo sasakay ulit. Alas ten pa eh. So yun, alis na tayo mga bikers, no? Ah, sarado na. Ayan. Alis na tayo. Sarap tayo sa bahay. Galing ng ano mga bikers yun, no? May lagayan ng mga ano, lagayan ng mga sasakyan tulad ng ano. Na pwede maparada yung mga motor, pero pinapagawa sa may-ari ng sasakyan lang yun. Ganyan. Ayan. Paradaan ng sasakyan. Parang pinaka-tent niya. Yan yung kapihan mga bikers. Pag araw wala man nagkakape dyan. Pag gabi may ilaw yan dyan at saka magkakape pwede dyan yan mga kapihan. Pag gabi may ilaw yan. Yan o, yan. Tapos may nakaupo dyan magkakape. O, di ba? Saan ka pa? Ganun lang. So yun, dito tayo mga bikers. Baba tayo. Splander. Tayo mga bikers, baba tayo. Oh, grabe init ngayon. Oh, lagapak ng init. Sobrang init, no? Takbo! <laughs> Grabing takbo! Wala pa, malayo pa. <laughs> Ito lang ako banda mga kabikers sa may Adam Pharmacy yan. Ayan, building na yun, doon kami. Ito yun naman ng Happy Family. Yung three K yan, yung uh, dito sa uh, Yarmouk, no? Sobrang init ngayon dito mga bikers. Oh.